Uy. Parang palipat-lipat mga kadol. Yung boses. Wala. Grabe. Yun. Patungo doon mga kadol. Yung boses. Patungo doon. Habulin natin.
Pero di namin naabutan. At
Kaya nga.
bro, hindi kakaiba yung amoy ng tikbalang, no?
So, kaya nga no, sobrang sobrang baho.
Nandito pa rin siya sa paligid, oh. Kaso nga lang hindi namin makita. Nung tiningnan namin sa cellphone, doon na namin nakita ni Mang Kiting.
O kapag ano na namin.
Pero kapag yung nag-ano kami, hindi namin makita. Parang nag-upgrade yung tikbalang, bro, no?
Kaya nga bro. Mag-ingat tayo bro. Kasi bro, ano bro?
Ha?
Natawa ko sa comment mo bro.
Bakit?
Nailawan ba mo yung puwet ko?
Ha?
Nailawan ba yung puwet ko?
Hindi ko sure. Wala siguro. Bakit?
<laughs> Ay, sabi bro, may viewers talaga bro. Ano, nagpanty daw ako bro.
Ano naman? <laughs> Yeah, hindi po nagpapanty si Mang Kiting. Wala talaga siyang suot na pang ibaba. <laughs> Pag ginanon mo yung short niya, kita na yung ano niya.
<laughs> Puwet.
Kita na yung wala kasi siyang brief. <laughs>
<laughs> Tara bro.
Tama na sa biro ano. So, tuloy tayo sa pag-explore.
So yan mga kadol. Ano lang tayo is, ano lang ba, bigyan din pansin yung nag-comment ko. Wala man akong, ano, wala akong suot panty. Ano lang, nag-shirt lang po ako. May habol si Livin bro.
May nakita na si Sarge dyan, bro.
Grabe naman ito bro, sobrang sukal naman ito. Tatawagin mo si Sarge nga kung ano ba yung hinabol niya.
Ha?
Tawagin mo si Sarge. Sarge. Ano yung hinabol niya? May nakita ba siya?
May nakita ka dyan, Sarge? Ha? Uy! Paalam daw, bro.
Tikbalang! Ingat ka bro!
Ha? Ito bro? Ano yun? Baka hinila ka ng tikbalang.
Hindi bro, madulas lang. Uy! Ano yun?
Iwan ko bro.
Ano yung nakita mo yan? Maitim?
Oh!
Bro, sobrang dulas dito.
Sobrang dulas.
Dito ko dito ba? Kasi ano yung daanan dito? Dito lang tayo dito, dito sa area. Talaga? Dito. Kasi meron pang mga daanan dito. Diyan banda, meron yung daanan dyan. Di kaya may portal dito? Bro, Mangkiting?
Anak ko. Kaya, hindi natin na masasagot bro.
Uy, may mga daan. Bro, may daan dito bro. Hmm? Saan yan? Daanan yan. Pwede sa kabila. Ano? Kita mo?
Kaya nga dito, sinundan ko dito ba?
Ah, portal talaga yun. Ano daw yung narinig mo sa'yo?
Boses ng tikbalang kanina? Oo.
Balang, boses, tapos ano pa?
Habang nandun pa ako sa ibaba kanina, meron ako narinig dyan.
Sinusundan mo.
Dito, dyan banda oh. Dito, dito.
Mapagling lang ba yan bro?
Dito, dito. Dito sa patag na ito.
Ay, dito?
Dito.
Ah, dito.
Banda.
Ayan mo nakikita.
Kala ko dito sa ako.
Dito siya. Nakita mo?
Dito, kulay itim.
Itim?
Oh, tapos dilaw yung mata niya ba?
Agoy.
Na may pagkapula din.
Uy!
Oh my God.
Nakakatakot naman tayo na tingnan niyo.
Kahit dinandaanan ko lang ba? Uy. Huh? Hindi lang tikbalang yung naririnig natin dito.
Ibang boses bro.
Ano yun bro?
Narinig mo yun?
Parang may aso no?
Huh? May aso din. May aso din. May aso talaga.
No?
Oh?
Oh, meron ding aso. Oh. May tahol din dito na aso.
Oh, tingnan mo yung kawayan bro ba? Grupo yung kawayan. Baka may portal dito bro.
Siguro no.
Punta tayo sa taas. Punta tayo sa taas.
Eh.
Kaya ba yan?
Ayan. Dandahan lang. Huwag na lang bawat gilid dahil hindi tayo nakabuta ba. Baka nandyan lang yung tikbalang.
Uy!
Uy, ano yun?
Ano yun?
Sa likuran ha?
Saan tayo dadaan? Dito tayo dadaan bro.
Diyan tayo dadaan bro.
Ha?
Diyan tayo dadaan.
Grupo talaga yung mga kawayan dito. Hindi mga ano. Madulas ko dito. Ingat kayo ha. Bro, madulas dyan bro. Baka ma... Ingat, ingat. Ingat din, Sarge. Oh. Alam mo? Bro, may boses ng kabayo dun bro.
Ano? Lah, oo nga. Hindi mo, Sarge.
Oh, ayan oh. Ha?
Baka yun na nakita mo bro.
Ano yun?
Yung boses ng ano, kabayo.
Saan?
Diyan banda.
Kakadaan ba tayo dun?
Hindi tayo makadaan.
Parang dito yata bro. Sa likuran sa iba, bantayan mo rin.
Lah! Aso! Lah!
Pero may bahay pa ba dito? Siguro wala na nakatira dito ba? Hindi ko masasagot yung papunta dito.
Parang walang bahay dito bro.
Ay, sa tingin mo Mangkiting, may bahay dito?
Wala bro.
Napakasukal lang ito. May, sino bang may gustong tumira dito?
Grabe na, makatakot naman ito bro.
Alerto ha? Sarge, ingat Sarge, alerto. Oh.
Bro. Ano?
Ha?
Parang may galit na ano ba? Galit na galit na boses na ano, tikbalang, yung kabayo. Ano lang siya, parang hindi siya masyadong paniniwala. Tingin ko parang nasa malayo. Parang si Sarge palagi nasa likuran, no?
May butas dito bro.
Kaya baka lagusan yan ha. Bigla tayo mawala. Nako. Napakaano talaga dito. Parang bilis na nanahimik bro, no? Ano ba yun? Hindi ko maintindihan. Natatakot or grabe no? Makapangyarihan sila tapos
Takot ba sila sa atin? Tapos yung ilap nila.
parang natatakot o hindi lang po sila nagkumpiyansa.
Ano yun, Sarge?
Bantay baka si Sarge huwag mawala ha.
Ha? Parang may tumatakbo. Ano kaya yun?
Mayroon na tumatakbo mga kadol. Nakikita po ni Ilibin. Kaya mag-ingat tayo dito sa paligid. Hindi tayo magkumpiyansa.
Bro. Bro.
Bro.
Ano na tayo? Ilang gabi na tayong nag-explore ng tikbalang. Pero hindi ko, hanggang ngayon bro, hindi ko pa rin alam bro kung umatake ba talaga na. Bakit hindi siya lumalapit sa atin? Umatake ba yan ng tao?
Matake yan bro. Matake bro kasi yung una po namin ano, yung nag-ano po ako, kasama si Pilimon.
Mm.
Patungo siya sa amin kasi hindi naman nakikita ba kasi sobrang sukal.
Mm.
Pag hindi pa siya nakalapit, binato na namin ng bangkaw.
Talaga?
Kaya natamaan po siya, pero parang daplis lang yun, hinahabol po namin siya. Pagkatapos bigla pong dumating po ang kaibigan mo si Ram, nagpakita. At siya pala nakapatay at nakadali sa dalawang tikbalang na natamaan po namin.
Ganun ba?
Kaya umatake ng tikbalang, umatake yan.
Curious kasi talaga ako bro kung pag umatake siya, ano bang ginagawa niya?
Eh, kaya nga.
Sumisipa ba? O nangangagat ba?
Yung iba, yung una kong explore, binangkaw ako, buti hindi ako ano, tamaan.
O sinibat ka?
Sinibat ako.
Uy! Pisikalan pala lumaban yung tikbalang.
Oo.
Pisikal daw no? So, delikado.
Yung, kaya nakita ko si ano, si Ram, may hawak na bangkaw, kaya pala.
Ano ba?
Kaya pala ano.
So, delikado. Matamaan tayo ng sibat niyan. Delikado yan. Pisikal pala na makikipaglaban yung tikbalang.
Ayos naman po kasi protection naman tayo.
Kung sa bagay,
Hindi, para hindi tayo mapuruhan kapag babangkawin tayo.
bibigyan natin si
Bro, kasi parang nandito lang talaga. Kasi yung amoy niya nandito. Yung amoy ko to. Amoy tae.
Uy! Ano yun bro? Mga kadol. May boses. May boses yan mga kadol. Lalapitan po natin. Yung boses ng tikbalang. Bro! May boses dito bro. Punta natin. Sana ay makikita natin. Para mapuruhan natin. Uy! Parang palipat-lipat mga kadol. Yung boses. Parang palipat-lipat ba? Yung boses ng tikbalang. Dito yun. Yun mga kadol. Parang nasa baba mga kadol.
Biglang nawala yung kutsilyo natin. Wala talaga. Wala. Wala. Biglang nawala. Grabe. Yun, yun. Patungo doon mga kadol. Yung boses. Patungo doon. Habulin natin.